Hi mga kamekanik, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Ah, ngayon po pala may gagawin po tayo dito na S Y M po, yung sa brake master po. Ah, papalitan po natin yung brake master niya. So, samahan niyo ako sa paggagawa.
So, ayun na nga po mga kamekanika, papalitan po natin ito ng throttle cable at saka po ng brake master. Dapat po repair kit lang po ang ating papalitan dito kasi po nag-stock up na po ang ating repair kit dun sa mismong uh, brake master po. Kaya sabi po ni tatay, uh, palitan na lang din po ito. At sinabi rin naman po namin ito sa uh, customer namin na papalitan na po ng brake master. At dyan nga po pala mga kamekanika, tatanggalin ko naman po yung uh, sa may cover ng headlight niya. Ito pong sa may uh, nasa harap po. At hindi ko nga po pala nasama yung pagtatanggal ko dyan ng uh, brake cable kasi po uh, si tatay na po ang gumawa noon at kaya ko naman pong gawin kasi nga po uh, medyo mahirap nga po baklasin itong kaha nito kasi nga po uh, medyo marami din pong tape. Tapos po uh, ang dami rin pong uh, mga tornilyo na kung saan saan po nakalagay. Kaya sabi ni tatay siya na rin, siya na lang daw po ang magtatanggal ng ano po, uh, throttle cable.
Pagtapos ko naman pong tanggalin ng mga tornilyo, tinanggal ko naman po ang tape para matanggal ko na po ang headlight. At dyan po ay tinatanggal ko na ang headlight. Ah, para mabaklas na rin po natin agad ang ating brake master po. Ah, dyan mga kamekanika, hindi na po namin natanggal ni tatay ng maayos ang headlight po kasi po ah, sobrang dami po talagang tali. Ah, hindi na rin po pinaputol ni tatay yung ibang tali po ah, kasi po baka mahirapan din po kami sa pagbalik po kasi po ah, puro nylon po yung tali niya. Bali mga kamekanika, ayan po yung brake master na ating ipapalit. Ay, ang hawak ko po. Ah, bali kumuha lang po ako ng tools dyan na para ipambaklas po sa ating ah, lumang brake master po.
Diyan mga kamekanik, uh, natanggal na po natin ang lumang brake master. Uh, bali po, uh, ikakabit naman na po natin ang bagong brake master na uh, ilalagay po natin dyan. Nilalagay ko na nga po pala mga kamekanik ang ating bagong brake master at meron, dalaw, meron naman pong dalawang tornilyo lang yan at madali lang pong magkabit ng brake master. Pasensya na po kung naharangan ko kasi uh, hindi ko po napansin na nagbibideo nga po pala ako na wala rin po sa isip ko. Uh, pasensya na po. Pero uh, madali lang naman po nga, sabi ko nga po, madali nga lang po magkabit ng brake master. Diyan mga kamekanik, naglalagay naman na po ako ng brake fluid po. Uh, pagtapos po niyan, magbi-bleed naman na po tayo. Uh, kaya po pala natin ginagawa ang pagbi-bleed para po mawala ang hangin sa loob. At yan nga po pala mga kamekanik, tapos ko na po siyang i-bleed at uh, wala na pong hangin siya, uh, kaya po matigas na po uh, pindutin yung ating preno. At tinatakpan ko na po dyan ang ating uh, lagayan po ng brake fluid. So ayan na po mga kamekanika, matigas na po siya pindutin at tapos na rin po natin siyang gawin. Maraming maraming salamat po sa panonood. Yun lang po!